Tapon kami ng basura. Ni Lola, ni Matt. Kakauwi lang niya dito sa condo.
Binibili ko. Shopee.
Kumain ka na? Kamusta ang Bulacan?
Traffic, dami.
Elevator tayo.
Dami traffic.
Galing kami simbahan. Nagsimba lang kami kanina. Sabi ko, asan ka na kaya? Di ka naman nagtitext. Sa LG na lang.
Umuwi.
Mother! <laughs> Aray ko. Kumain lang kami. Sa biryani. Chicken biryani lang.
Kanya. Manila masi.
Ha?
Manila masi.
You? Ikaw nagluto? Kaya mo? Tatapon lang kami ng basura dito sa baba ng condo. Minsan natatakot ako dito pag madilim. <laughs> Naalala ko yun sa mga parang mga movie-movie yun. Mga parking sa baba. Tapos bigla ka magtatapon ng basura, mag-isa ka lang. Ayan. Si mama nagawak ay. Siya na daw magawak. Ba, ayan.
Hmm?
Oops.
Oh.
Sara natin dandan kasi maingay to. Mother! <laughs> Monday na naman bukas. Work na naman kami. Trabaho na naman kami. <laughs>
<laughs>
Tulala. Galing pa yung biyahe.
Napapagod ako eh.
Pagod pa yan siya. Bumili ka ng gatas mo.
Hmm.
Ayan, good. Kasi sabi ko bumili siya ng gatas niya.
Yung may meron yung mga, yung may bago pala yun, may bago.
Nahirapan ako maghanap dito ng milk niya. Ay, I don't know. Hindi ko alam.
Ah, asan na yung binili mo lang yung
Eh? Hmm.
Yung nin?
Hmm.